Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Napakaraming ang kaganapan ngayon dito sa Northford at hindi matapos-tapos ang issue sa pagitan nga nito ni Z at uh, nito nga ni Sky. At ngayon ay isang bagong uh, problema na naman ang kahaharapin ni Sky sapagkat uh, sumali na si Kenji sa kanilang gulo at binigyan nga siya ng isang kodigo kung saan ay huling-huli etong si Sky. So agad itong pinatawag sa opisina ng kanilang principal upang uh, pagalitan, sermonan at bigyan ng suspension dito nga sa Northford. So hindi naman makapaniwala itong si Sky at um, alam niya na wala siyang ginawang masama kung kaya't kukumprontahin niya si Kenji. Subalit hindi ito umaamin at sinabi lamang na mas uh, paniniwalaan siya ng uh, mga teacher nila at ng kanilang mga kaklase. Malakas naman ang hinala ni Gino na may kinalaman si Z dito kung kaya't kukumprontahin niya ito. Ngunit itong si Z ay uh, lakas loob na sinabi kay Gino na ano ang gagawin niya kung sakaling may kinalaman nga ito. At uh, magsusumbong nga ba itong si Gino at poprotektahan si Sky o ang kanyang kaibigang mali na si Z? Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa mas matinding mga eksena sa Senior High.